Request backup. Good game.
Pangyabang nito.
Enemy has been slain. You have been. Our turret is slain the turtle. Our turret is under attack.
Huwag kayo iiyak.
Siyempre sa simula pa lang ng laro papakitaan muna natin sila ng malupit na galawan.
You have slain.
Pero habang abala akong nakikipaglaban sa halimaw ay meron na palang mga batang naiyak.
Ally has been slain the turtle. An enemy has been slain.
Siyempre pag lagi ka napipitas wala kang ibang sisihin kundi yung core.
Wala ka rin alam kundi ang maniti ng maniti, puro katiti, puro katiti.
Tapos inaasar pa siya ni Zilong kaya lalong na bad trip si Dyrroth.
Under attack. You have slain an enemy. An ally has slain.
Matapos ko nga maaga and dakilang Panginoon ay bigla naman akong kinuryente ng babaeng empleyado ng Meralco.
Don't dress in a gown for the close combat.
Kaya pa ba?
Siyempre dahil anak ng sisi si Dyrroth, sinisisi naman nito yung mga M M.
Can't even touch my
Huwag mo kong titiin dahil kilala kita. Wala ka rin alam kundi
At dito na nagtatapos ang kwento ni Dyrroth na anak ng sisi.
Under attack.